Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Magandang araw ng Sabado. Ngayon po ay ika-11 araw ng Oktubre, taong 2025. Ako po si Lawrence Adam V. De La Peña.
At ako naman po si Rodeline Canoy. Kami po ang maghahatid ng makabuluhang balitang bayan na aming nakalap sa bayan ng Brooke's Point ngayong linggo.
Narito ang ulo ng mga balita na ihahayag sa atin ng Ipilan Central School o ng ICS News Team.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Appreciation Day sa LGU Brooke's Point matagumpay na idinaos.
Brooke's Point Chamber of Commerce tinalakay ang mga plano at programa kasama ang pamahalaang lokal.
Philippine Coconut Authority Mobile Health Service at CFIDP Information Caravan matagumpay na idinaos.
Kasalukuyang konstruksyon ng Early Childhood Development Center sa Barangay Amas, binisita ni Mayor Benedito.
MSWDO pinangunahan ang 3-day training para sa mga child development workers.
Municipal Values Formation Council nagsagawa ng training workshop sa bayan ng Brooke's Point.
Simplified Bookkeeping for Beginners training dinaluhan ni Mayor Benedito.
Mayor Benedito, pinangunahan ang council session ng Barangay Alibungos kasama ang PNP at Philippine Marines.
LGU Brooke's Point nagsagawa ng capacity building para sa CLUP updating process.
At Highway Patrol Group tumanggap ng bagong computer set mula sa pamahalaang lokal.
Magbabalik ang ICS News Team para sa mga detalye ng Balitang Bayan.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
At nagbabalik ang ating Balitang Bayan. Tayo po ay manatiling nakatutok sa programang ito. Para sa ating unang balita, Appreciation Day sa LGU Brooke's Point matagumpay na idinaos. Tunghayan natin ang detalye sa balita ni ICS News Reporter Aladsman Human Sim.
Balitang Bayan!
Matagumpay na isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Brooke's Point ang Appreciation Day bilang bahagi ng pagdiriwang ng 125th Civil Service Anniversary noong Setyembre 30, 2025. Dinaluhan ito ng mga opisyal at kawani ng LGU kung saan nagkaroon ng mga salo-salo, programa at gift-giving sa kani-kanilang mga opisina sa umaga. Bilang pagpapakita ng pasasalamat sa bawat kawani, layunin ng aktibidad na ipakita ang pagkilala at pagpapahalaga sa sipag, dedikasyon at serbisyo ng mga empleyado ng pamahalaang lokal.
Nagkaroon din ng common program sa hapon na ginanap sa Brooke's Point Event Center, tampok ang raffle draw at iba pang masayang aktibidad. Ang nasabing pagtitipon ay nagpatibay sa samahan ng mga kawani at opisyal at nagsilbing inspirasyon upang patuloy silang maglingkod ng buong puso para sa bayan. Al-Adsman Human Sim, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat, Al Adsman. At sa Balitang Pangbayan, Brooke's Point Chamber of Commerce, tinalakay ang mga plano at programa kasama ang pamahalaang lokal. Para sa detalye, narito si ICS News Reporter Maria Nicole Biso.
Balitang Bayan.
Formal na bumisita sa tanggapan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ang Brooke's Point Chamber of Commerce BPCC ngayong Martes, Setyembre 23, 2025 sa New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Sa ginanap na pagpupulong, tinalakay ng BPCC ang kasalukuyang estado ng kanilang organisasyon at ang mga nakatakdang plano para sa hinaharap. Layunin ng pagtitipon na higit pang mapalakas sa ugnayan sa pagitan ng sektor ng negosyo at ng lokal na pamahalaan upang magsilbing katuwang sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya at kabuhayan ng mga mamamayan ng Brooke's Point. Maria Nicole C. Biso, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Maria Nicole. Susunod, Philippine Coconut Authority Mobile Health Service at CFIDP Information Caravan matagumpay na idinaos. Silipin natin ang buong detalye sa ulat ni ICS News Reporter Salalay Balmonte.
Balitang Bayan.
Isinagawa ng Philippine Coconut Authority o PCA Region 3 and 4B, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ang Mobile Health Services at CFIDP Information Caravan ngayong Martes, Setyembre 23, 2025 sa Barangay Poblacion, District 1, Brooke's Point, Palawan. Dumalo sa aktibidad sina Mayor Cesareo R. Benedito Jr., Liga President Georgialine Joy Quiachon, BM Ariston Arzaga, SB Stalwart Joseph Benedito at iba pang panauhing pandangal na nagbigay ng suporta sa makabuluhang programa. Layunin ng karaban na maihatid ang serbisyong pangkalusugan at impormasyon hinggil sa Coconut Farmer and Industry Development Plan o CFIDP ng mas malapit sa mga coconut farmers. Naging posible ito sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga partner agencies na nagkaloob ng libreng health services at orientation para sa mga benepisyaryo. Celalay M. Balmonte, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Sela. Kasalukuyang konstruksyon ng Early Childhood Development Center sa Barangay Amas, binisita ni Mayor Benedito. Alamin natin ang buong detalye kay ICS News Reporter Syke Ariel Salibio.
Balitang Bayan.
Binisita ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ngayong Setyembre 22, 2025 ang kasalukuyang construction ng Early Childhood Development Center sa Barangay Amas. Layunin ng pasilidad na magbigay ng mas maayos na espasyo para sa maagang edukasyon at paghubog ng kabataan sa komunidad. Sinimulan ang proyekto noong Mayo 30, 2025 at inaasahang matatapos sa Nobyembre 25, 2025. Ang pondo para dito ay nagmula sa GAD Fund 2024 bilang bahagi ng programang nakatuon sa kapakanan at pag-unlad ng kabataan. Tiniyak ni Mayor Benedito na patuloy na tututukan ng lokal na pamahalaan ang naturang proyekto upang masiguro ang kalidad at agarang pagpapakinabang ng mga bata at kanilang pamilya. Inaasahan na ang pasilidad ay magiging mahalagang katuwang sa pagpapalakas ng edukasyon sa barangay. Syke RLO Salibu, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Syke. Samantala, MSWDO, pinangunahan ang 3-day training para sa mga Child Development Workers. Narito ang ulat ni ICS News Reporter Alatsman Mansim.
Balitang Bayan.
Pormal na binuksan ngayong Miyerkules, Setyembre 24, 2025 ang Child Development Workers Training na isinagawa sa Maruyog Ridge, Barangay Pangobilian, Brooke's Point, Palawan. Dumalo sa nasabing pagbubukas sina Mayor Cesareo R. Benedito Jr., Vice Mayor Mary Jane D. Feliciano, Liga ng mga Barangay President Georgia Lynn Joy Quiachon, SB Member Stalwart Joseph Benedito, SB Member Nathan Lacanilaw, at iba pang panauhin na nagpahayag ng kanilang suporta sa naturang programa. Ang 3 araw na pagsasanay na may temang Curriculum Planning, Classroom Management and Review of New Assessment Tool ay pinangunahan ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO sa pamumuno ni Mr. Rinaldo G. Bacosa, RSW. Layunin nito na higit pang palakasin ang kaalaman at kakayahan ng mga Child Development Workers or CDWs sa larangan ng pagtuturo, tamang pamamahala ng klase, at epektibong paggamit ng bagong assessment tool upang mas malinaw na masukat ang pag-unlad ng mga bata. Sa pamamagitan ng ganitong inisyatiba, muling pinatunayan ng pamahalaang lokal ng Brooke's Point ang kanilang buong suporta sa pamumuhunan para sa edukasyon at kinabukasan ng kabataan. Sa tulong ng mas mahusay, mas handa at mas may kakayahang mga guro at child development workers. Al-Adsman Human Sim, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Al Adsman. Susunod, Municipal Values Formation Council nagsagawa ng training workshop sa bayan ng Brooke's Point. Balitang hatid sa atin ni ICS News Reporter Maria Nicole Biso.
Balitang Bayan.
Pormal na binuksan ngayong Miyerkules, Setyembre 24, 2025 ang Municipal Values Formation Council MVFC Training Workshop na idinaos sa Gender and Development GAD Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Dinaluhan ito nina Mayor Cesareo R. Benedito Jr., Vice Mayor Mary Jane D. Feliciano, Liga ng mga Barangay President Honorable Georgia Lynn Joy Quiachon, SB Member Stalwart Joseph Benedito, SB Member Nathan Lacanilaw at mga kinatawan mula sa Department of Education, kabilang si Dr. Paterno Marquez Jr., South District Supervisor, kasama ang iba pang panauhin. Layunin ng dalawang araw na workshop na higit pang palakasin ang papel ng MVFC sa pagsusulong ng disiplina, integridad at tamang pagpapahalaga. Mga pundasyong mahalaga hindi lamang sa pamahalaan kundi maging sa bawat mamamayan at sektor ng lipunan. Sa pamamagitan ng programang ito, ipinapakita ng pamahalaang lokal ng Brooke's Point ang patuloy na suporta sa paghubog ng mga lider at mamamayan na may matibay na karakter, malinaw na pananaw at may malasakit sa kapwa at sa bayan. Maria Nicole C. Biso, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Marian. Samantala, Simplified Bookkeeping for Beginners Training, dinaluhan ni Mayor Benedito. Narito ang ulat sa atin ni ICS News Reporter Salalay Balmonte.
Balitang Bayan.
Dumalo si Mayor Cesareo R. Benedito Jr. bilang panauhin sa isinasagawang DSWD Training on Simplified Bookkeeping for Beginners noong Setyembre 22, 2025 sa AgriWorld, Barangay Pangubilyan, Brooke's Point, Palawan. Umabot sa 222 na kalahok mula sa iba't ibang barangay sa Brooke's Point ang lumahok sa nasabing pagsasanay na inorganisa ng DSWD Mimaropa. Layunin ng programa na turuan ang mga kalahok ng mga pangunahing kaalaman sa bookkeeping bilang mahalagang kasanayan sa pangangalaga ng pondo at pananalapi. Pinuri ni Mayor Benedito ang inisyatiba ng DSWD at hinikayat ang mga kalahok na gamitin ang kanilang natutunan para sa mas maayos na pamamahala ng pondo sa barangay at iba't ibang organisasyon. Inaasahan na ang training ay makapagbibigay ng dagdag kaalaman ng magdudulot ng mas maayos at transparent na pamamahala sa lokal na antas. Celalay M. Balmonte, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Sela. Mayor Benedito, pinangunahan ang council session ng Barangay Aribungos kasama ang PNP at Philippine Marines. Sa ulat ni ICS News Reporter Christina Bernadette Valle.
Balitang Bayan.
Dumalo si Mayor Cesareo R. Benedito.
Jr. sa regular session ng Barangay Council ng Aribungos, Brooke's Point, Palawan, ngayong Lunes, Setyembre 15, 2025. Pinangunahan ang session ni Punong Barangay Edgar N. Inso kasama ang mga kagawad ng barangay. Kasama rin sa pagpupulong ang mga kinatawan ng Philippine National Police o PNP at Philippine Marines, kabilang ang commanding officer ng Marine Battalion Landing Team 11. Layunin ng session na talakayin ang Memorandum of Agreement kaugnay sa umiiral na command post sa Sitio Tigaplan, Barangay Aribungos. Naroon din si Miss Cecilia A. Castellar upang makipag-ugnayan at magbigay suporta sa pagsasagawa ng dialogo. Ang pagtitipon ay naging mahalagang hakbang para mapagtibay ang kolaborasyon ng lokal na pamahalaan, barangay at uniform personnel tungo sa pagpapanatili ng seguridad at kapayapaan sa komunidad. Christina Bernadette C. Valle, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Christina. Samantala, LGU Brooke's Point nagsagawa ng capacity building para sa CLUP updating process. Narito ang ulat ni ICS News Reporter Syke Erel Salibio.
Balitang Bayan.
Pinangunahan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ang gawain para sa pag-a-update ng Comprehensive Land Use Plan o CLUP ng bayan ng Brooke's Point. Nakatuon ang aktibidad sa talakay ng mga sektor na pag-aaral na mahalagang bahagi ng proseso ng pag-a-update. Dumalo rin sa aktibidad ang iba't ibang department heads ng pamahalaang lokal upang makibahagi sa talakayan. Bahagi nito ang pangangalap at pagsusuri ng datos upang matukoy ang mahalagang natuklasan at mga opsyon sa polisiya na kinakailangan maisama sa plano. Sa pamamagitan ng sama-samang pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at mga departamento, layunin nitong matiyak na ang direksyon ng pag-unlad ng bayan ay tumutugon sa kasalukuyang pangangailangan at nakaayon sa pangmatagalang kaunlaran na nagbibigay diin sa balanseng pag-unlad, tamang pamamahala ng likas na yaman at kapakanan ng mga mamamayan. Syke RLO Salibio, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Syke. At Highway Patrol Group, tumanggap ng bagong computer set mula sa pamahalaang lokal. Balitang hatid sa atin ni ICS News Reporter Christina Bernadette Valle.
Balitang Bayan.
Masayang tinanggap ng Highway Patrol Group o HPG ang isang unit na computer set mula kay Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ngayong Huwebes, September 25, 2025 sa New Municipal Hall Lobby, Barangay Tubtub, Brooke's Point, Palawan. Ang nasabing kagamitan ay makatutulong sa pagpaunlad ng operasyon ng HPG, lalo na sa pagproseso ng paperworks at research, upang higit pang mapabuti ang kanilang serbisyo para sa kaligtasan ng mamamayan. Nagpahayag ng pasasalamat ang HPG kay Mayor Benedito sa kanyang patuloy sa suporta at pagtitiwala. Christina Bernadette C. Valle, Ipilan Central School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Christina. Manatiling nakatutok sa pakikinig at panonood ng ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Susunod na sa ating programa ang Talakayang Bayan. Ako po si Lawrence Adam V. De La Peña.
At ako naman po si Rodeline Canonoy. Kami po muli ang Ipilan Central School o ang ICS News Reporters na naghatid ng Balitang Bayan. Mapagpalang araw sa lahat! Bayan ng Brooke's Point!
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!